Hello guys! This is M J Bangis! Welcome back to my channel! And for today, parang gusto ko kasing magbakasyon. Grabe, sobrang init sa bahay. Ngayon, napunta ako dito sa isang isla. Hindi ko nga alam kung anong isla to eh. Ano kaya to? Hala, anong ginagawa nyo? Ba't nyo kinakain yung mga daanan? Nasisira na yung buong kalsada. Hala, kinakain nila. Bakit nyo kinakain? Tigilan nyo to. Nasisira yung buong kalsada. Ate, baka malason ka. Ba't mo kinakain at lumalaki ka? Oh, ba't mo binato? Ha, ba't nila kinakain? Sinisira nila yung buong kapaligiran at lumalaki sila? Pwede ko bang kainin yung kalsada? Hindi ba ako malalason dito? Try ko nga. Ha! Oh no! Ah, ah aray ko! Ang tigas! Ah, ah. Ah! Lumalaki ako! Anong ibig sabihin nito? Kailangan kong kainin tong lahat para lumaki ako. Parang gusto ko yun ah. Lalaki ako tas kakainin ko silang lahat. Wow! Sige nga, kainin ko to lahat. Handa kayo sa akin. Parang mas masarap tong barkong to ah. Dito ako sa barko kasi wala akong kaagaw. <laughs> Parang mas okay tong barkong to ah. Hala, lumalaki ako. Makakain ko rin kaya sila. Try ko nga to. Sisirain ko tong bangkang to. Mas palalaki ako kaysa sa bangkang to. Hala, mas malaki na siya sa akin at sinundan niya ako. Oh no! Hindi to maaari. Mauuna niya akong makain. Hindi ako papayag. Kailangan mas lumaki tayo. Ayan na. Malapit ko na siyang maabutan. Ang sarap. Sige, ubusin natin to. Wow, ang sarap. Trap, tap, sal. Hala! Hindi maaari. Napindot ko. No! Lumiit ako. Wala na. Mas malaki na siya sa akin. Kakainin ko to ulit. Kailangan kong humabol. Mali. At hindi ko binenta. Naku po, lumiit tuloy ako. Ang laki-laki ko na kanina eh. Mas maganda pag dito tayo sa loob, sister. Hindi mo kayang kainin. Dito na lang munang maliliit. Hala, hindi makain. Bakit hindi makain? Sige, ito na lang hagdanan. Mmm, ang sarap. Ibig sabihin, hindi ko pwedeng kainin pag mas malaki sa akin. Yun! Ayun na, lumalaki na ako. Ito, kainin ko to. Mmm, ang sarap. Para mas malaki, magtatago ako dito tapos gugulatin ko sila na sobrang laki ko na. Naku po, matatapos na yung oras. Hindi maaari. Maximum size. Ito na yung maximum size ko. Gusto ko yung sobrang laki. Maximum size. Upgrade ko to. Kala nyo ah, mas lalaki ako. Kakainin ko kayong lahat. Da kayo sa akin. <laughs> Haha. Yun na, lumalaki na ako. Lumalaki na ako. Tingnan mo, ang liit nila. Ah, ang liliit nyo. Saan na kayo? Tingnan mo, ang liliit nila. Ah, pwede ko silang kalabanin. Tatapon ko to sa kanila para hindi nila ako mapatay. Tingnan mo, pwede ko silang batuhin. Mmm, bang! <laughs> Pwede ko silang batuhin, O M G. Kailangan akong matira dito. Kainin natin to, let's go. Kala nyo ha, mm, ang sarap, grabe. Babatuhin ko sila, babatuhin ko kayo. Kala nyo ha, pwede ko silang batuhin para hindi na sila makahanap sa akin. Kala nyo ha, sige, magpapalaki pa ako. Batuhin kita. Bang! Mm, patay.
<laughs> Sige, sige, hindi mo ako kaya. Mm. Ah! Aray ko! Grabe, binato niya rin ako. Gumaganti ka pala ha. Gumaganti ka ha. Mm, mm, mm. Kala mo ha, gumaganti ka. Oh, naiwasan ko. Sorry ka. Ah! Aray ko, aray ko. Grabe to. Grabe ka, Mels ha. Pinap- aray! Mm, mm, mm. Kala mo ha, grabe binabato niya ako. Pero magpapalaki muna ako. Sige. Aray ko! Grabe, mamamatay na ako. Ah, grabe si Mels. Wala na, namatay ako. Grabe ka, Mels ha. Pero mag-upgrade ako. Tingnan mo si Mels, lumaki na siya pero hindi ako... Aray ko! Grabe ka, Mels ha. Lalayo muna tayo kay Mels. Kailangan natin magtago kasi pinapatay niya ako. Kala mo ha, makakaganti rin ako sa'yo, Mels. Huwag kang mag-alala. Humanda ka sa akin mamaya. Magtatago tayo dito mga sister kasi magpapalaki ako at gagantihan ko si Mels Portal. Humanda siya sa akin mamaya. Kala mo ha. Sige, mag-enjoy ka lang dyan. Magugulat ka na lang. Sobrang laki ko mamaya. Maangganti ng api. <laughs> Haha. Kala mo ha. Yan, kainin natin to. Mm, sarap. Pwede bang kainin tong bola na to? Sige lang, Mels. Mag-enjoy ka lang dyan, Mels. Gagantihan ko to si Mels. Kala mo, Mels ha. Ginantihan niya ako, hindi ako papayag. Hala ka, nakita niya ako. No, tago tayo, tago tayo. Nakita niya ako, no. Dito siya, hinahanap niya ako. Daya ka, Mels ha. Nababatuhin niya na ako.
Twelve seconds later.
Anong nangyari? Mukhang binato na naman ako ni Mels ha. Kala mo ha, gagantihan kita, Mels. Sige, magpakalaki ka lang dyan. Manda ka sa akin mamaya. Lalaki din ako ng sobra. Aabutan ko yan si Mels. <laughs> Babatuhin kita mamaya pagka lumaki na ako ng lumaki. No, mas malaki na siya sa akin. Hindi to maaari. Kainin ko to lahat para makaganti kay Mels. Takbo, takbo, takbo. Hanap tayo ng iba. Dapat hindi ako masyadong magpalapit kay Mels. Uubusin ko tong mundong to. Malaki na ako. Humanda ka sa akin, Mels. <laughs> Humanda ka sa akin, Mels. Aray ko! Grabe to si Mels. Pinapatay niya talaga ako. Tingnan mo naman. No! Takbo! Porket mas malaki ka sa akin. Aray ko! Hindi ako makaganti kay Mels ah. Grabe to si Mels oh. Tinipinupuntirya niya talaga ako. Grabe siya. Paano ako makakakain ng maayos? Pinupuntirya niya ako. Ako lang yung pinapatay niya. Nagtatago na nga ako eh. Hoy, wag niyo akong aluhin. Grabe tong mga to. Hala, kinakain niya ako. Huwag mo akong kainin. Hala, grabe. Ang laki na niya. Ang daya. Ang laki na nakakain niya. Ako din. Hindi na ako masyadong naging malaki dahil dito kay Mels na to. Hindi na ako naka, ano, hindi na ako nakabawi. Grabe si Mels oh. Hindi kaya ko to. Makakaganti rin ako. Huwag tayo magpapatalo. Trinay ko lang naman kung gagana. Pero grabe, hindi niya na ako tinantanan. Lagi niya ako nakikita. Babatuhin na naman niya ako. Ayun oh, mambabato na naman siya. Kailangan ko makahanap para bumilis ang speed ko. Dito tayo, dito tayo. Yung hindi niya tayo makikita. Nakakain ako ng malaki. Nice. Sarap. Makakaganti rin tayo kay Mels.
Mamaya yan sa akin si Mels. Masyado niya akong minamaliit kasi maliit ako. Manda siya sa akin. Lalaki din ako. Papalaki ako na magpapalaki hanggang maging katulad ako ni Mel. Sige lang Mel, kumain ka lang dyan. Makakaganti rin ako sa... Uy, tingnan mo, lumiit siya oh. It's time. Kala mo Mel ah. It's time. Babawian ko na si Mel. Bawian natin si Mel. Parehas na kami. Yun na, nilalapitan ko na siya. Ayun na. Okay, kala mo ah. Sige. Hmm. Kala mo ha. Hmm, sige. Ano ka ngayon, Mel? Kala mo ha. Aray ko, grabe ang lakas ng damage niya. Kala mo ha. Sige lang, Mel. Aray! Hindi ko magantihan si Mel. Naku po, mas lalaki pa siya. Ang daya ni Mel. Wala na, namatay na naman ako. Aray ko! Tingnan mo, tingnan mo yung ginawa sa akin ni Mel. Hindi ako papayag na hindi ako makaganti sa kanya. Ayun siya, ayun siya, hinahanap niya ako. Dito tayo, takbo tayo. Dito ako, kakain ako dito, magtatago ako dito. Babato ko sa'yo to lahat, Mel. Busy-busy pa siya doon. <laughs> Hayaan muna natin siya magpakabisi, magbato-bato doon. Papalaki ako dito. Tapos siya naman yung kakainin ko, kala mo ha. Sige lang, Mel. Pakasaya ka dyan. Gagantihan ko kayo mamaya. Tingnan nyo, guys. Gaganti tayo. Dapat maunahan ko siya. Doon siya, ayun siya. Maunahan ko siyang lumaki. Para magulat siya. Laki-laki ko na. Kailangan ko pang magpalaki ng magpalaki. Yung mas malaki kay Mel. Hmm, sarap! Unti-unti tayo pupunta doon kay Mel para patayin siya. Ang ganti ng api. Let's go. Ayun na, ayun na. Hindi siya gumagalaw. It's time. Hindi gumagalaw si Mel. Kala mo, Mel, ah. Magkasing laki na tayo ngayon. Ay, gagi, hindi kaya. Isa pa. Oh, dito yung kay Mel. Hmm, kala mo, ah. Wag sa akin, hoy! Ba't ako yung pinapatay mo? Si Mel yung patayin mo, te. Ay, putra. Si Mel yung patayin mo, hindi ako. Ayun na, si Mel, nabuhay na si Mel, no! Madaya sila. Madaya sila, magkakampi sila. Ki, magkampihan pa kayo. Aray ko! Wala na, dalawa sila, madaya sila, oh. Magkakampihan sila, oh. Ang daya-daya nila, magkakampi sila. Ganyan pala kayo, ah. Madadaya kayo, ah. May kakampi siya, ah. Patay ko na yun dapat, eh. Ganyan pala kayo, ah. Nahanap niya na naman ako, oh. Hmm, sige. Porket mas malaki ka sa akin, Mel. Daya ka kasi may kakampi ka. Madaya siya, may kakampi siya. Paano ba tayo makakaganti kay Mel? Grabe naman yun. Ang hirap. Ito ko lang naman kumain. Tingnan mo. Wala ba ditong tunay na candy para lumaki na ako ng mabilisan? At makaganti na ako kay Mel? Di ko siya magantihan. Di siya kumakain siya ng kumakain. Pero ako nakikita niya rin ako. Meron kayang secret candy dito. Huwag kayong maingay dyan kay Mel, ah. Dito lang ako sa gilid magtatago ako para magantihan ko siya. Magpapalaki ako na magpapalaki. Kasi masyado pa akong mababa. Mamaya ako na siya gagantihan. Nahanap na naman ako niyan. Sorry, Camel, nandito ako sa... Naku po, papunta siya dito. No, tago tayo, tago tayo, tago, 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 tago. Dito lang tayo sa gilid. Eh, nahanap niya ako. Grabe to si Mel. Nahanap ako. Nagtatago nga ako eh. Hindi ko pa siya kayang lagpasan. Ang daya ni Mel. Binabato niya lahat. Tingnan mo, nagsititakbuhan na oh. Aaganti rin kami sa'yo, Mel. Humanda ka. Mag-wait ka lang dyan, Mel.
Yun na naman siya. Porkit ang laki-laki niya na eh. Hmm, kala mo ha. Grabe, tingnan mo. Wala na akong ano, oh. Wala na akong ano. Sobrang laki na ng ano niya. Sobrang laki na ng powers niya. Napakadaya. Hindi na talaga namin siya ma- ayun oh. Kaya mo, nagbili na naman siya para mas lumaki siya. Pinapatay niya talaga ako. Tingnan mo, si Mel, oh. Lahat binabato niya na oh. Grabe, ang sama ng ugali ni Mel. Grabe talaga si Mel. Last na to. Last na to. Yan na naman siya. Ayan na naman, ang sakit-sakit na nga eh. Okay, habulin mo ako dito. Oh, habulin mo ako dito. Dadaya nitong mga to, oh. Pinagtutulungan ako, oh. Maalis na ako sa kanya, eh. Sige, Mel. Kainin mo lang ako, Mel. Hindi ako makaano kasi ang liit-liit ko lang. Hindi kaya hindi ako makagante. Dito lang tayo kasi hanap tayo ng protection. Dito lang tayo kasi dito may protection dito. Hala! Ano ba yun? Grabe talaga to si Mel. Lugi ako dito eh. Sige lang, Mel. Gawin lahat ng gagawin mo. Tignan mo, pinagtutulungan na nila akong dalawa, oh. Oh, oh, oh. Paano ako niyan makakaano, oh. Grabe, pinagtutulungan nila akong dalawa. Ano ba to? Ang daya. Tingnan mo, pinagtutulungan nila akong dalawa. Grabe sila. Te, paano na ako nun? Ito na lang, dito na lang ako, dito na lang ako. Tingnan mo, napakadaya nila. Wala akong kakampi, wala akong kakampi. Dito tayo, tabi tayo dito para yan yung matamaan niya. <laughs> Yan, dun tayo, tatabi tayo para magalit siya. Yan, para magalit ka, huwag ka kumain. Labanan mo sila. May bago na naman silang target, tingnan mo. Pakadaya nito ni Mel eh. Dito na naman, nakita na naman niya ako, oh. Kumakain na lang ako ng matiwasay. Sige, dito ka, dito ako. Sige, ito, ito, ito. Habol ako dito sa kanya para ito yung matamaan mo. Sige, ano. Oh, sige, ano, dito ako sa kanya para ito yung tatamaan mo. Oh, ano, ano, Mel, tamaan mo, Mel. Tamaan mo ako, Mel. Kala mo, alam ko na ang teknik na gagawin ko, Mel. Ha, para ito yung tatamaan mo, ano. Oh, hindi mo mabaano yan kasi dito ako, dito ako sa kakampi mo. Ano. Oh, sige, sige. Dito ako sa kakampi mo para hindi mo ko tamaan. Ano, ha? Tamaan mo ko, Mel. Mel, tamaan mo ko. Ito yung kakampi mo. Ayun, oo. Ngayon, ngayon kayo maghampasan. <laughs> Ano ka ngayon, Mel? Dito ako magtatago. Alam ko na yung technique. Kala mo, ha? Kala mo, ha? Magtulungan kayong dalawa. Dito lang ako sa gilid. Kala nyo, ha? Dito ako sa kanya. Dito ako sa kanya. Sasama ako kay Para. Grabe, hindi effective. Ang sama na ugali. Oh, hindi ako makaganti. Ayoko na. Ayoko na dito sa world na to. Hindi to tama. Ibalik nyo na po ako sa dati. Paano ba yan mga sister? Ayoko na. Hahanap ako ng paraan para makaalis dito. See you on my next one. Bye-bye!